Ito naman yung sunflower dito. Mga sunflower. Ang dami oh. Ayan oh, mga ano ng sunflower dito. Yan ang mga ano ng mga sunflower. Yan, sunflower yan. Ay, magagandang sunflower yan.
Lahat ng nakikita niya, pag-aari ni Edwin yan.
Yan, sa akin to, sa akin tong ano, yung lolo. <laughs>
Hanggang sa ng mata niyo, yun na yun.
Yun, lahat ng matatanaw niyan. Sa inyo na yan. <laughs> Oh, tayo yung mga sunflower dito, yun yung plantation ng sunflower. Tapos dito sa gilid naman, yun ang lake. Lake Placid ang tawag. <laughs> Lake Placid dyan si Lolong naninirahan. Okay guys, uh, so please subscribe to my channel and good morning at malamig na panahon dito sa Hungary.
Live ba yan? Live?
Live, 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 live.
Right.
Live. So guys, bye bye for now. Vlog dito, vlog.
Luis Lan T V.
Yan, T V. Sige po, bye for now.